Yung gusto ko lang naman maging estetik dito sa bahay pero parang ayaw nga nilang makipag-cooperate. O diba, parang dinaanan nga ng disaster itong bahay namin ngayong araw. Sa bagay, nasanay na nga rin ako dahil araw-araw nga ganito yung gawain ko. Nakapasok na nga ang daddy at naihatid ko na nga rin si Gia sa school at dito ko na nga sinimulan magligpit sa may lamesa dahil dito talaga sumasakit yung mata ko. Abay, sino nga ang relate dito? Taas ang paa pagkatapos nga mag-asikaso eh talaga naman tambak ang gawain mo. Binibilisan ko na nga ang kilos dahil may isang estudyante pa nga akong aasikasuhin. Yung bunso ko kasi alas 9 ang pasok tapos yung panganay ko naman eh alas 12. Anyways, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Pagkatapos ko nga maligpit lahat ng kalat dito sa lamesa ay pinunasan ko na nga rin to. Yung unang punas ko nga dyan eh merong liquid dishwashing para talagang maalis yung mga dumi-dumi sa lamesa. Hindi kasi ako nasasatisfied pag hindi nga napupunasan to ng merong liquid dishwashing. Pagkatapos ko nga magpunas ng lamesa ay nagwalis na nga rin ako dito dahil napakakalat nga ng sahig namin. Medyo makalat pa kasi kumain yung bunso ko kaya naman every time na matatapos nga kumain ay kailangan talaga nagwawalis. Inayos ko na nga rin tong upuan dahil nakasagad na naman dito sa may bintana at naiipit nga yung mga kurtina ko. Kinuha ko na nga rin tong Joy Boss na mop para nga makapag-mop na rin at napakalagkit nga nitong sahig. Eto nga yung mop na self-wash at malalaman mo nga malinis na pagka nag-color orange na nga yung mop head niya. I mean, may bilog kasi yun dun sa may mop head at makikita mo nga magko-color orange yun pagka malinis na. Mas napapabilis nga nito yung paglilinis ko, hindi kamukha dati na mano-mano ang punas sa sahig. Nahihiwalay na nga din pala yung marumi at saka malinis na tubig nito kaya naman hindi mo na kailangan magpalit na magpalit pa ng tubig. At syempre, saan naman mapupunta yung mga niligpit ko dun sa lamesa? Eh, dito nga sa lababo, kaya ito for the hugas naman ng person. Umaga pa lang to mga Marcy, wala pa yung tanghalian namin mamaya at mamayang gabi pa nga. O, diba? Unli hugas yarn. Pero syempre, iba pa rin kasi talaga yung pakiramdam pagka nakikita mo nga yung paligid mo eh malinis. Aminin nyo, masaya tayo pag wala tayong nakikitang hugasin sa lababo. Pero pag tambak nga eh talaga namang nakakainit nga ng ulo. At syempre, hindi lang tayo doon natatapos sa paghuhugas eh kailangan pa nga nating isalansan tong mga hinugasan natin. Yung mga panandok ay hindi ko na nga pinupunasan dahil tumutulo naman na to sa may sabitan. Pero eto nga mga baso, plato, pati na nga rin yung mangkok ay kailangan ko nga punasan para maingatan nga itong maganda kong dish rack. <laughs> Syempre, maganda yan, gamit ko yan eh. <laughs> Eh, kung gusto nyo nga rin nun, eh alam nyo na, yung link nasa comment section. Pati nga rin pala itong mga kutsara at tinidor ko ay pinupunasan ko para nga hindi magkaroon ng watermark itong lagayan ko ng kutsara at tinidor. O, di ba ang dami ko nang nalalaman ngayon, pati watermark inaalala ko na din.
Tinabi ko nga lang yung patuluan dito sa may likod ng water container tapos nagpuno na nga rin ako ng tubig. Iniwanan ko na nga muna yung mga gawain ko dahil susunduin ko naman si Gia tapos ihahatid ko naman si Sena. Ang init lang din talaga maghatid sundo pagka ganitong oras dahil kita nyo naman katirikan talaga ng araw. Sarado pa nga yung gate ng school dahil 11:30 pa lang naman ng mga oras na to. 11:30 kasi yung labasan nila Gia pero alas 12 pa naman yung pasok ni Sena. Pinagsasabay ko na nga sila para isahang labasan na nga lang ako at yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!